Hi guys, ito po ang Mr. Gummy Republic Channel nang bibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, manipis crackers, sampalok, daily sweet beans at iba pang mga kutkutin. Ang re-repakin natin ngayon, peanut garlic. Ang kilo ng peanut garlic ngayong August 2024, 160 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos. Kailangan bibilisan natin ang ating pagre-repack tulad nitong peanut garlic para maging malutong siya lagi guys. Guys, kung naghanap kayo ng mga ekstrang pagkakakitaan, punta lang kayo sa mga palengke na malapit sa inyong mga lugar. Hanapin nyo lang mga pwesto nitong mga kutkutin o mga crackers. Kung andito man tayo sa Metro Manila, punta lang tayo ng Divisoria, Manila, Santo Cristo Street. O di kaya sa mga palengke na malalapit sa ating mga lugar, hanapin lang natin ang mga pwesto ng mga nag-wholesale ang mga kutkutin o mga gummy candy. Mabibili itong mga kutkutin guys. Katulad nitong ating nire-repack na peanut garlic. Maraming pagkakakitaan tayo ng mga kutkutin guys. At saka panoorin nyo lang dito sa ating channel. Maraming mga ginawa kong mga pagre-repack ng mga kutkutin o mga iba-ibang klaseng mga gummy candy. Gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Ito guys, kailangan itong isang kilo, gagawin natin 13 kabalot para sa isang kilo na peanut garlic para tayo ay kumita ng saktuhan guys. Nasa sa inyo na yan guys kung magkano ang inyong presyuhan o magkano ang inyong gustong tubo sa inyong mga re-repakin. Ito, pwede naman tayo mag-umpisa ng mga pakunti-kunti muna ng mga puhunan. Bibili lang muna tayo ng mga paisa isang kilo at saka makikita naman natin yan kung magiging mabili sa inyong lugar. Saka na lang tayo magdadagdag ng mga kutkutin o anumang mga crackers o mga gummy candy nating pwedeng pagkakitaan. O kung nasa mga bahay man tayo guys, kung meron tayong bintana pwede pag-displayan, mas maganda wag niyong lalagyan ng screen. Hayaan nyo lang na naka-open siya at saka kitang-kita sa labas ang ating mga paninda at saka mahawakan ng ating mga customer. Yun ang mas maganda guys. Itong mga kutkutin guys, mabili ito sa ating mga kababayan.
Itong sa akin guys, pang 20 pesos lang. At saka ang ginagawa ko, 20 pesos at saka 5 pesos. Makikita nyo dito sa ating channel guys, may mga video ako dyan na tungkol sa mga pagre-repack. Ito guys, bago natin i-sell, bibilangin muna natin kung magkano ating puhunan at saka kung magkano ating gustong tubo. Pwede naman natin yan bawasan or dagdagan. Basta ang sa akin guys, isang kilo, nakakagawa ko muna ng 13 kabalot. Pwede naman lagpas pa sa 13 para mas maganda ang kita natin. Ayan guys, ang pagkatapos na nito i-sell, isasabitan lang natin to, isasabit lang natin to sa alambre. Alambre lang. Kailangan nyo alambre guys na malinis yung walang kalawang, yun ang mas maganda natin gagamitin. Mura lang naman yan guys. Pwede na naman natin display sa mga basket. Nasa sa atin na yan kung paano natin didiskartehan para maging mabilis sa ating mga kababayan. O ganyan lang pagre-repack, napakasimple lang. Kung wala man tayong sealer, pwede naman yung itatali-tali lang muna natin. Kasi ito guys na tulad nitong nirepack ko, kailangan mabilisan natin ito yung siniseld kasi pag sumingaw siya ng matagal, nag-ano yan guys, nagmo-moist yung mani. Kailangan sealed ka agad or kung walang sealer, o itali ka agad para maging maganda ang mani o anumang mga nirepack natin. O ganyan lang. Pagkatapos natin yan, kailangan guys gagawa tayo ng iba-ibang klaseng mga kutkutin tulad ng mga mani, sampalok, dilis, sweet beans, mga fish cracker. O marami tayong pwedeng pagkakitaan guys na nabibili dito sa mga tindahan ng mga kutkutin. Kailangan tayo mismo ang bibili doon sa mga pamilihan para makakapili tayo ng magagandang mga klase ng mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan. Diba? Napaka ganda nitong pagkakakitaan natin. Yan guys ang pagsasabitan natin. Alam rin lang yan. O ganyan lang, isabit lang natin. Simple, kung makagawa ka ng maraming iba-ibang klase tapos isabit mo na magkadikit-dikit, maganda tingnan. O ganyan lang. O, napakadali lang gawin to guys. Panoorin nyo lang dito sa ating mga video. Saka guys, kung magustuhan nyo itong ating mga video, subscribe nyo rin para lumago itong ating channel. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber at lahat ng mga nanonood dito sa ating mga video. Please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye! Diba?